Well, sa totoo lang po, iba kasi ang kanilang mga jurisdiction. Pagdating dito sa Pilipinas, yung issue kung pwedeng makipagtulungan ang gobyerno, Supreme Court pa rin po magde-decide niyan. Pero ang I C C, dun sa kanyang jurisdiction, siya lang ang po pwede mag-decide. Pero meron na bang desisyon kung merong jurisdiction nga ang I C C? Well, ang sabi po, nung binasura nila yung ating observation na sinampa ng Solgen, hindi naman ito desisyon tungkol sa jurisdiction. Kaya lang, ikaw kasi, ang inargue mo lang, gumagana ang hukuman mo. Pag sinabi mo kasi na gumagana ang hukuman mo, yung sinasabing admissibility, inaamin mo na may jurisdiction ng hukuman, pero hindi dapat i-exercise yung jurisdiction na yan. So medyo talagang medyo meron tayong pagkukulang dun sa ginawa natin sa, sa I C C dahil talagang hindi natin diniscuss kung ano yung epekto ng pag-withdraw natin, lalo na na meron ng naunang kaso ng Burundi. Yung Burundi baliktad, humingi ng preliminary investigation sa loob ng isang taon matapos ma-deposit ang instrument of withdrawal. Natural, tutuloy ang jurisdiction ng hukuman. Pero tayo naman, yung pre-trial na chamber issued the preliminary investigation order matapos na naging epektibo na ang ating pagbibitiw.